Uwi na po tayo. Ayan. Pasensya na, medyo ano po ang Ate Melay kasi hindi ako makapag-wait ng good news. May good news ako sa inyo. Well, anyway, sabi nga nila, tiyaga talaga, tiyaga lang po talaga. Yan, muli na po tayo. Natanggap ko lang po kanina. Namamasyente ako, halos mapatili po ako. <laughs> Yan, namuli na po tayo. And thank you so much. And grateful po ako sa inyo lahat. Yan, wait lang, mag-out lang tayo. Yan, out tayo. Muli na po tayo. Tuwang-tuwa po ako. <laughs> Maraming salamat po sa lahat. Sa lahat, lahat po talaga. Yan. Natutuwa ako. Tiyagaan lang po talaga. Hanif! Yan. O, diba? Yan. Maraming salamat po sa lahat. God bless po sa lahat. And meron talaga. Asan ang beshi ko? Asan ka? Yan, narinig ko. Ang ate! Asan ka ba? Ayan ang ate Chris natin. Yan. Di ba tayo ng kotse? Ba? Mamaya chika kami. Yan, tuloy natin. <laughs> Medyo ano po yung usapan namin. Kaya, alam mo na mga nurse, chismosa. <laughs> Chismosa po sila. Eh, kasali ba ako doon? Sama po ako doon. Yan. Hindi na po tayo. Hanapin na po natin ang ating Kuya Rani. Yan. Actually, ayan po siya. Kita ko na siya. Yan. Nasa labas na po ako ng clinic natin. Yan po ang ating... Yan. Yan. Saglit lang at medyo hassle yung bag ko. Yan. Papasok na po tayo sa ating sasakyan. Kami pong nalabas. Aray ko po. Aray ko pa ako. Saglit lang at mahuhulog sila. Yan. Yan po ang Kuya Rani. Uwi na po kami. Siya po ulit ang sundo natin. Yan. Maraming salamat po ulit sa lahat. Sa lahat, lahat po talaga. Sa mga YouTuber po na katulad ko din po. Yung mga bago pa lang din. Tiyaga lang po talaga. Magtiyaga lang po. Ganun po talaga. <laughs> O, alam niyo lang po na ano. Dati kasi ang alam ko lang is wala ko masyadong alam about sa pag-YouTube. And then, ang alam ko lang dati is mag-ipon lang ng mga bananas. Yun.
Then, I meet other people po. Thankful po ako kay sis. Shout out ko po kay Meloy G Family po. Dami ko po natutunan sa kanya. And then, na-meet ko ulit po si Joycey po. Joycey Castro po. Shout out ko din. And then, si Ana Rica po. Ana Rica, Rica Rayos po. Yan. Team Kiss Max. Yay! <laughs> Yan. Kami-kami po ay nagtutulungan. Kung ano nyo po is, nung baguhan lang din po ako, maniwala kayo sa hindi. 169 lang po ang WH ko. Pinagtiyagaan ko po siya. Kasi ang idea ko lang po is mag-iipon po ako ng sub. Then, saka ko po siya na ano na, hindi lang po dapat pala sub. Mas mahirap pong ipunin ang WH. Mas mahirap ipunin ang WH kaysa sa saging po. Yan po mga kapatid, yan. So, maya po ulit. Maraming salamat po ulit sa lahat. Thank you, thank you, thank you po. Yan. God bless po sa lahat. Thank you po sa mga nanonood po. Walang sawa nanonood at nakikinig po sa kadaldal po ng Ate Mela. Yan. Muli na po tayo. Team Kijel 2927 po. Yan. God bless po sa lahat.